Carmela, my darling. <laughs> Hello.
Mama.
Umalis lang ako sandali. Tila naging magiliw ka na sa bastarda.
Carmela, darling. Don't let jealousy get the best of you.
You just don't know how much it cuts. It's a weight I never thought I'd carry. All thanks to you, my darling.
Mama, nauunawaan ko po ang iyong nararamdaman, ngunit aaminin ko po, nakokonsensya rin po ako kapag tinitikis ko po si Adelina. Patawad po, ngunit hindi ko po yata kaya maging masama sa sarili kong kadugo, Mama.
Inuutusan mo ba ang ating anak na tikisin si Adelina? Hindi ka na nahiya? Tinuturuan mo ng hindi kaaya-ayang asal ang anak natin.
At Julio, ikaw, anong alam mo sa kabutihang asal? Ikaw na nagtaksil at nagkaroon ng anak sa iba?
Husto na ang desisyon sa bagay na ito.
Very well, Teresita, Julio. Wala na kayong maririnig mula sa akin ngayon. Pero sinusumpa ko hanggang kamatayan ko. Hinding-hindi ko na kayo kakausapin ng bastarda mo.
Nanay, nahihiya na po ko sa kanila. Nagkakagalit-galit na po sila dahil sa akin. Bakit po kasi maaga po kayong nawala? Nay. Nay.
Sandali lamang, Adelina. Bakit ka umiiyak? Umiiyak rin ako kanina. Alam mo ba?
Dahil ba nag-away uli ako yung ina si tatay? But hindi na ate. Mauunawaan ko po. Titigasin mo ko muli. Di na po ako magdaramdam sa'yo. Sa inyo ng mama mo.
Maaari mo ba akong yakapin? Kagaya paano mo yapusin ang iyong kuya? Kasi gusto ko rin maramdaman paano yakapin ang isang kapatid. Magandang umaga, Mama. Tayo na po mag-almusal.
Mauna ka na. Dahil hindi ko nais makasalo ang anak ng Satanas na Kirida.